Nagpaliwanag ang local government ng Quezon City kung bakit biglang na-cancel ang Love Laban to Everyone Pride Festival twenty twenty-four concert. Libo-libong miyembro at taga-suporta ng L G B T Q I A plus community ang nakiisa at nakisaya sa Pride Month celebration noong June twenty-two, na ginanap sa Quezon City Memorial Circle. Pagkatapos ng naganap na Pride March, ilang speech at performance ng mga sikat na personalidad, hindi na itinuloy ang production number sana nina Vice Ganda, Gloc nine at bini dahil sa malakas na pag-ulan sa lugar. Ayon sa mga organizers ng event, minabuti nilang huwag nang ituloy ang show para sa kaligtasan ng iba pang performers pati na ang nasa dalawang daang libong katao na nagtungo sa Pride March. Narito ang kabuuan ng official statement ng lokal na pamahalaan ng Quezon City. Gusto naming magpasalamat sa lahat ng nakiisa ngayong Love Laban to Everyone Pride Festival. Maraming salamat din sa pagiging disiplinado kaya naging maayos at ligtas ang ating programa simula kaninang umaga. We are proud of our community along with the many allies that have joined us dahil ipinakita natin ang ating good behavior and also our resolve. We will need more of this show of force and love letter to national leaders in the crucial six months na kakailanganin natin ang lakas at suporta ng isa't isa para sa SOGIE Equality Bill at para makamit ang pangarap nating lipunang may pag-ibig at pagkakapantay-pantay. Nais naming ipagbigay alam na nakompromiso ang electrical at sound system sa stage nang dahil sa malakas na ulan at posibleng makapinsala sa mga crew at mahal nating performers. Dahil dito, napagdesisyonan ng mga organizer na unahin ang kapakanan at kaligtasan ng lahat at tapusin ng maaga ang programa ngayong gabi. Ang magandang balita, lumagpas pa sa ating target na dalawang daang libo ang nakiisa sa ating Pride Festival. Hindi po ito ang pagtatapos ng ating laban, ang Pride ay pang-araw-araw, at marami pang pagkakataon na tayo ay muling magsasama-sama. Narito naman ang ilan reaksyon ng mga netizens sa natigil na event. Next time wag na kayo kumuha ng mga sobrang sikat na group at singer, kasi nagpupuntahan lang naman yung iba dahil lang sa kanila. Grabe yung mga kabataan na hindi naman Pride March ang pinunta. Understand ko pa yung isang buong pamilya kasi baka hindi nila alam na may event, pero yung siksikan ng dahil sa mga kabataan na ten years up para lang sa libreng concert, hindi ko feel yung event para sa mga L G B T Q plus. P S, may narinig ako na may na-discriminate na gay na naka-cosplay. Hindi naman po sa ano pero nakaka-disappoint lang ngayong year. We know naman na mas marami, mas masaya, pero the fact na pumunta lang sila just for the performers. Mga proud na proud pa, and na-observe ko lang din kanina, ang daming mga maliliit na bata and may sanggol pa nga nakita ko, suggest lang if may performers kayo siguro, gawin nyo na lang surprise. Kasi ako as a member of L G B T Q I A plus, Hindi ko siya gaano na-enjoy, kasi yung puro paligid ko naririnig ko lang is bini, pati rin sa live may nagsasabi pa nga na wag na yang mga bading na yan, yung bini na lang, like parang feeling ko half ng crowd kanina pumunta lang just for bini. Happy Pride guys, I hope next year maayos na. Disappointed, not happy Pride for me, kasi, yung iba nakiki-Pride March lang, pero ang habol is bini lang talaga, mga nambabato pa, nanunulak, sana sa susunod wala ng ganitong eksena. Worth it, di naman natin hawak ang timpla ng panahon, ang importante naririnig nila ang ingay at sigaw nating lahat, yakap ng mahigpit mga akla, love laban. Worth it yun, kulitan namin sa ulan kahit basang-basa, lagi natin tatandaan na ang pride ay protest, a call for our rights. Medyo nawala na yung totoong pinaglalaban, sa dami ng wala namang alam sa pride o baka nga yung iba homophobic pa pero gusto lang makalibreng concert, mas sila pa ata yung nakapasok, sad, bawi na lang tayo sa mga susunod pa. Sa lahat ng mga nakasabay ko sa siksikan na pila at gitgitan, kahit maulan thank you at kahit wala ako kasama ang saya pa din, first Pride night ko sana ito, kaso di nakiayon, but thank you pa din at nakauwi ng safe, shout out sa mga kasama ko nakuha pang mag-selfie sa gitna ng ulan, paramdam kayo kung nandito kayo.
Magandang gabi po, madlang people. Gusto ko pong ipaalam sa inyong lahat na yung Pride event po at yung program sa Quezon City Circle ay um, officially canceled na po at hindi na po itutuloy dahil sa tuloy-tuloy at malakas na ulan na nagaganap. Hindi na po siya safe ituloy. Kaya um, malungkot man kami pero kailangan po nating unahin ng uh, seguridad at safety ng lahat ng taong naroroon. Kaya sa lahat ng mga nag-aabang ay uh, paumanhin, hindi na po matutuloy yung performance ko at lahat po ng mga uh, magaganap pa sana sa Pride event. Um, abangan na lang po natin ang announcement ng Quezon City uh, uh, Government at ng Pride, uh, uh, Pride P H kung uh, anong mga susunod nilang mga plano, kung um, marireschedule pa yung mga natitirang performances o kung ano man. At sa lahat naman po ng mga nandiyan sa Q C Circle, mag-ingat po kayong lahat, ingatan niyo ang isa't isa at uh, siguraduhin niyo po sana makauwi kayong lahat ng matiwasay.